Oy, BH, BH!
Ah!
Tigilan. Laos na yung lato-lato.
Eh, ngayon lang ako nakahawak eh.
<laughs>
<laughs> Kapanahunan mo ba to? Ah, Videographer.
Oo, oh, tagal na yan.
Medyo, alam mo, Videographer, ngayon, naku mga kabatang helmet. Ito pag-uusapan natin, itong re-reakan ko na issue na to, medyo, hindi naman sa magiging bias ako.
Mm.
Pero nandun yung feeling ko na, bakit parang may bias yata ang sistema? Pero syempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para laging updated sa lahat ng mga inepa na sinasawsaw namin, Videographer. Eto kasi, di ba, super nag-viral nga yung teacher na naka-live. Eto mga kabatang helmet ha, kasi naglabas na rin ng statement si Sara, Videographer. Si VP Sara.
Sinong Sarah?
Si VP Sara.
Sinong Sarah?
Hindi si Ara Ferguson, ha?
Linawin mo kung sinong Sarah.
<laughs> Si VP Sara. Si Madam Sara Duterte.
Napanood niyo na yung viral teacher na nag-live, na nermon ng live sa TikTok.
Mm.
Anong una niyo naging reaction na napanood niyo and anong paliwanag sa inyo ng teacher?
Ang una kong naging reaction is tao lang. Yung teacher, lahat tayo umaabot sa punto na nagagalit tayo, lalo pag nafa-frustrate tayo. This is especially true sa mga teachers dahil ang mga teachers natin hindi lang isa na tao yung kausap nila. Ang isang klase ay merong from 25 to 45, sometimes 55 students. Nakita ko yung explanation niya and then sinabihan ko ang regional office natin na there will be no penalties for the teacher. Just to remind the teacher that if she is angry, she has to pause. Itigil muna yung klase and when she's not angry anymore, saka siya mag klase ulit. So there's a need to pause kapag galit yung teacher. So yun lang yung sinabi ko na i-remind doon sa teacher.
Bakit po walang penalty, ma'am?
Dahil sabi ko nga, tao lang tayo lahat, lahat tayo inaabutan na ng galit. Ang dapat natin maintindihan ay kung anong gagawin natin kung tayo ay galit na. And that is why pinasabihan ko yung teacher, tumigil muna siya kapag galit na siya. Pag hindi na siya galit, saka siya magklase.
May policy po ba
Ma'am, yung concern ng iba ay bakit daw po niya ni-live pa yung pagpapagalitan niya sa mga bata?
ni live stream?
Ano pong social media rules po ba ng DepEd for education?
May policy ba ang DepEd for that?
Ang sabi niya, hindi niya alam na online siya.
Na?
Pero ang sabi daw po, nakaharap sa kanya mismo yung camera.
Yes, opo, oo. Hindi niya alam na naka-online siya.
Ma'am, any school intervention sa mga bata na sinabihan niya na spammer, wala mga Anong gagawin po ng eskwela ang dapat sa mga school children na yun? Siyempre, hindi naman po lahat yun ay makukulit, magugulo.
Ah, yes, oo. Meron naman tayong psychological, psychosocial support sa ating mga teachers. We have teachers that are trained for stress debriefing, lalo na sa ating disaster program. So, pwedeng itong gawin kung merong mang bata na nagmanifest na meron siyang anxiety or stress na naramdaman dahil sa nangyari.
Ilang beses tinanong bakit nga daw hindi paparusahan o paparusahan daw ba? Sabi nga niya, tao lang daw.
Mm.
Nagkakamali. Pero ito mga kabatang helmet, teacher ka eh. Alam mo syempre, tayo tinitingala natin yung mga guro natin. Lalo na ako. Galing ako sa pamilya ng mga guro. Mga guro, bitchugapar.
Hmm. Hmm.
Retired teacher ang nanay ko, mga tita ko. Talagang tatlo to.
Tatlo 'yan. <chuckles>
Namulat talaga ako kung paano maging isang guro sa public school. Magkaiba kasi yung nasa private, magkaiba din tong mga, iba yung practice ng mga tiga-public eh.
Oo. Iba ang culture ng, sa private.
Iba yung kultura sa public, mga kabatang helmet. At doon talaga ako namulat. Kahit ako graduate ng private school, pero yung mga nagpaaral sa akin, eh, retiradong public school teacher. Talagang iba, videographer.
Mm.
Pero, ang natutunan ko lang doon, dapat maging responsible ka. Lalo na sa paggamit ng social media.
Mm.
Oo, sabi nga ni VP Sara, ni Madam Sara Duterte, na ba may pinagdadaanan, tao lang daw.
Mm.
Tao lang daw, nagkakamali.
Oo.
Eh, ba't naman kami mga nurses, pag may mali kaming nagawa, malpractice at negligence kagad, nare-revoke ang lisensya namin.
Tao ka lang.
Hindi siya pwedeng sabihin, videographer, na tao lang po ako, nagkamali po ako ng sinuwero, nagkamali po ako ng tinurok sa inyo, tao lang po ako.
Tao lang ako.
Pwede ba yun? Hindi. Kasi buhay ang hawak namin. Pero ito, buhay ang minomolde mo. Diba?
Mm, mm.
Walang magkaiba man, videographer. Pero iisa lang yung goal doon eh. Buhay ang hawak namin, kayo naman, pagkatao ng isang tao ang hawak nyo. Ito, videographer, nagkaroon din sa kongreso, no? Yung parang meron silang kapihan din na napag-usapan din to.
Mm.
May mga iba't ibang mga statement, may mga iba-ibang point of view.
Mm.
Pero kung ako tatanungin nyo, mga kabatang helmet, eto lang yan eh. Huwag mong dalhin sa trabaho mo kung ano yung pinagdadaanan mo man. Sa bahay mo, <laughs> sa pamilya mo.
Oo, oo.
Pero kung doon mismo, yung galit mo sa mga estudyante mo, hindi mo talaga makontrol, huwag mong daan sa social media. Ang sabi, ang paliwanag daw kay Madam Sara Duterte, hindi daw aware yata si teacher na naka-live siya.
Hindi siya aware?
Pero nakaharap siya doon sa camera.
Hmm.
Pero teka lang, hindi siya aware na naka-live siya, pero bakit kailangan nakabukas ang TikTok account mo during your class hours?
Oo, 'di ba?
Isang katanungan niya, mga batang helmet. Ito, alam ko, baka maraming mag-react dito, maraming magkomento, na baka sabihin, napaka-harsh ko sa teacher, blah, blah, blah.
Mm. Mm.
Hindi po ako harsh. Nagsasabi lang ako ng point of view ko kung ano yung mga bagay na sana binigyan din puna.
Mm.
Yung mga aspeto na bakit parang hindi naman yata makatao, videographer.
Mm.
Ito pa, videographer. Ikaw ba, ano mo muna masasabi mo? Ikaw, nagturo ka. Oh, ano masasabi mo?
<laughs> <laughs> Ang masasabi ko lang, <chuckles> sige umpisahan natin kung halimbawa, nagturo si madam sa kinder.
Oh, sa kinder, sa kinder.
Wow.
Oh, gawin na lang nating kinder 'to, ha. Ano ba 'yan, nakaka-distract naman 'yan, nakaka-distract.
Oh, di ba? Oh, oh. Sa kinder.
Oh, halimbawa ganyan yung kinder student mo, may ginagawang ganyan na kabalbalan sa harapan mo bilang guro. Dapat may anger, galit management siguro.
Wow.
Dapat meron na siyang training na gano'n.
Yes.
Dapat sa una pa lang pagpasok mo lang sa school, ready ka na sa lahat ng gagawin mo.
Ready ka na sa lahat ng sitwasyon, videographer.
Ready ka na sa lesson plan mo, sa mga gagawin mo, sa mga gagamitin mo. At yung init ng ulo mo sa bahay, sa mga gawaing bahay, sa personal na buhay mo, ano mo yan, iwan mo sa bahay. Iwan mo sa bahay.
Yes.
Ngayon, yung problema mo sa work, kung halimbawa, kulang ka ng tulog. Bakit kulang ng tulog siguro?
Ang daming ginagawang grades. Yung lesson plan.
Ah, oo.
Oh, lagyan na natin yan.
Maraming maraming ginagawa kasi ang guro, eh.
Oh, marami.
Maraming ginagawa ang guro. Magmula sa pag-prepare ng lesson plan niya, pag-iisip kung anong gagawin niya para sa klase niya, tapos yung iba pang mga schoolwork, gano'n.
Yeah, yeah.
Eh, mainit ang ulo ni guro, sinabayan pa ng sa bahay.
Ah.
Oh, marami na siyang problema, tas iniisip mo pa estudyante mong makulit, ayan ganyan, may naglalaro sa harapan mo, sarap tadyakan, 'di ba?
<laughs> Pero hindi mo pwedeng gawin yon.
Oh, paano hindi mo puwedeng hindi mo puwedeng kantiin man lang physically.
Hindi ka pwedeng manadyak, videographer. Yes. Uy, pero ito, videographer, ah. Maano ko yan, ha. Yung sa teacher nga na nag-live na yan.
Hmm. Hmm.
Wala yan sa kalingkingan ng teacher ko nung grade 3.
Oo, physically, physically tayo.
Oo.
Dun muna tayo sa pisikal.
Nung time na yon, oo. Nung time na yun, videographer, hindi pa uso ang social media talaga. Hindi pa putok na putok yung mga live-live na yan. Wala pang ganyan mga talagang mga platforms.
Hmm, mm.
Pero, nung time na yon, namimisikal na yung guro namin.
Oo. May corporal punishment na. Ibig sabihin, nahahawakan mo na yung bata.
Yes.
In the form of, ayan, namamartilya ka.
Pinapatilyahan kami, no, kapag galing kami ng recess, tapos papasok kami sa classroom na pawis na pawis.
Bantutin ka.
Pila kami, bantutin talaga kami.
<laughs>
Diyos ko, videographer, buong school year ko ng grade 3 ako.
Oo.
Kaya naubos tong patilya ko.
Oo.
Number 1 ako sa pila na napapatilyahan ako. Pero sobrang pasasalamat ko dyan sa teacher na yan.
Ayan kasi.
Kasi kung di dahil dyan kay teacher na yan, videographer, yung advisor ko na yan, baka hindi ako naging ganito kaingay.
Mhm. Kaingay. <laughs>
<laughs> Baka hindi ako naging ganito ka ano, kadisiplina kahit papano.
Oo, meron naman din.
Kaya, pero videographer, ito kasi, iba kasi ang galaw ng social media, ma'am. Ito, ako ang advice ko dyan, videographer, bigyan ng training ang mga kaguruan, ang mga nagtatrabaho sa eskwelahan, magkaroon ng reorientation about social media platforms kung paano ginagamit ang SOCMED.
Oo. Hmm. Oo. Oo.
Pwede naman kasi gamitin ang SOCMED in a nice way, sa magandang paraan na pwedeng visual.
Kasi Mm, oo.
Gagawa ang mga sample mo, doon mo kunin.
Mm. Mm.
Pero, live, no, no sa akin yun.
Oo. Kasi ang social media nama-magnify lahat ng ginagawa mo.
Yes, yes, yes.
Halimbawa, ikaw nakaharap ka diyan sa camera, eh, ang nakita ng tao, eh, yung paglalato-lato.
Oo. Oh.
Yun ang napansin, pero ikaw hindi.
Oh. Yun yung tumatak eh.
Oh, merong naglalaro sa likuran mo, yun ang nakita.
Kasi, oh.
Ang daming nakikita sa social media, eh.
Kaya nga, yun to kasi, yung sa nag-live na teacher, hindi natin kasi alam din kung ano yung pinag-ugatan, pinagmulan nung galit niya.
Oo, oo, oo.
Kasi talagang parang ano eh, sumabog na si ma'am.
Gigil na gigil.
Gigil na gigil siya eh. Pero yun nga, maging responsible ano tayo, social media influencer, content creator, kung content creator ka man, ma'am.
Mm. Mm. Mm.
And alam mo yung videographer, nilulugar ang lahat sa dapat, sa tama.
Oo.
At saka ito pa, videographer, yung mga binitawang salita kasi, yan, mga kabata helmet, na social media lang yan, na live lang yan, kaya narinig natin at nalaman natin.
Mm, oh, na-live lang. <laughs>
What if, doon sa hindi naman mga nagla-live, walang mga social media platforms, mas worse pa yung maririnig nyo. Ay, mas malutong pa dyan at, naku, pustahan tayo kasi narinig ko na yan eh.
Oo, malutong. <chuckles>
May on-hand experience ako about dyan, videographer.
Oo. Oo.
Pero pa nga ako, nung time na yon, nung grade 1 ako, videographer, nung sa unang pa akong eskwelahan, sinabi talaga sa amin, isasako kami.
Hmm. Isasako, 'di ba?
Sa sobrang ingay namin, isasako kami, dadalhin kami ng janitor doon sa may sinusunog na dahon.
Oh, kasi nung araw ganyan, 'di ba?
Ibang labanan dati.
Oo, parang isa-psych ka talaga o matakot ka andiyan na yung ano ano, lagot ka, dalhin ka sa principal.
Pero, oo. Pero ngayon, videographer, swerte na lang din ni ma'am, at hindi siya matatanggalan ng lisensya, hindi mare-revoke yan.
Mm, hmm.
Pero sana maging ano na siya, matalino, <laughs> learning process mo to, ma'am.
Learning ano 'yan.
Kasi hindi sa lahat ng bagay, sa lahat ng sitwasyon, sa lahat ng pagkakataon, eh, makakaligtas ka sa mga kaparusahan, diba?
Malulusutan mo, for this time.
Malulusutan mo. Pero sana talaga mabigyan din naman ng justice. Kasi Sana may warning man lang.
Ah, warning na lang.
Warning or parang
Next time, wag mo nang uulitin.
warning o kaya yung tipong ano muna, oh, suspension.
Suspension? Kasi si warning naman nasabihan ka.
Oo, warning. O kung ngayon lang niya ginawa, sige, okay lang warning.
Oh, warning ka.
O susunod na gagawin niya, sana may suspension na.
Hmm. Oo.
Kaya lang, unfair talaga, Videographer, kasi sa aming mga nasa medical field, once na may mali kami nagawa sa pasyente, revoke ang license.
Agad-agad.
Babay ang license namin.
Issue na rin kasi yung galit ng teacher dati, na 'pag ganyang nagalit agad tanggal ang lisensya. Ang nagiging consequence kasi niyan, lalong tumitigas ang ulo ng bata.
Oo. Ng bata. Yun nga lang.
Ang nangyayari tuloy 'pag nawalan ng lisensya yung teacher may nasampulan kasi dati.
Oo.
May nasampulan natanggalan ng lisensya, o 'di ngayon, ano na ngayon ang gagawin ng mga ibang guro na ayaw mawalan ng lisensya?
Yun lang. Tama.
'Pag maingay ang klase anong hindi na lang nila pinapansin, oo, tatalikuran na lang nila yung magugulong bata.
Hindi na lang papansinin. Kasi natatakot ma-revoke yung license. Oo. Ito naman yung sa side naman ng mga kabataan dyan, ng mga estudyante.
Oo.
Huwag niyo namang abusin yung mga teacher niyo.
Huwag kayong abuso.
Huwag niyo naman kayong walang hiya.
Kasi
Ha? Lagyan niyo naman ng hiya at galangin niyo yung mga guro niyo. Maging masunurin kayo.
ang hirap magturo, eh.
Yes, mahirap naman
Gusto mong magturo, pero yung klase mo magulo.
Oo. Naranasan mo yan, medyo kapar. Ako, naranasan ko rin magturo, pero sa college level nga lang.
Ay, oo.
Pero, alam niyo mga kabatang helmet, syempre, sa mga may lisensya dyan, number one niyo pong isipin, pinaghirapan niyo yan, huwag na huwag kayong maaagawa ng isang bagay na sa isang iglap mawawala yan dahil lang sa emosyon po natin.
Mm.
Ingatan natin kasi wala namang ibang ano tumulong sa inyo para makuha kundi sarili niyo lang.
Mm, oo, at saka kasi yung mga guro, maraming hirap ang guro, eh.
Kaya ingatan natin. Ang problema lang, Videographer, inaabuso kasi.
Hmm.
Kapag nagkaroon ng batas na, kunwari, oh, yung di ba yung sa mga bata nga, bawal ng kantiin, bawal ng ganyan, yung corporal, oo, naaabuso naman itong mga iba.
Oo. Yung corporal punishment?
Pati ng mga magulang, inaabuso na.
Yes! Ay, oo.
Hoy, inano mo yung anak ko, ganyan, ganyan. Yun lang. Kaya sana magkaroon ng fair justice system and sana man lang talaga yung pagkaplansya ng batas about sa mga ganyan, ng mga aspeto, sana talaga magkaroon ng linaw bawat aspeto para fair naman sa lahat.
Mm. Oo.
At saka huwag niyong abusuhin.
Kasi merong mga magulang kasi na pagka naapi yung anak nila sugod kaagad.
Yes, yes. Sugod, barangay kagad yan. Totoo yan.
Sugod kaagad sa ano, pero wow naman, sa bahay ba ano niyo, alagang-alaga niyo mga anak niyo na hindi niyo nakakanti?
Oo, oo, oo. Nilalatay nyo nga yan sa bahay eh.
Oo, eh, eto salita lang nagalit lang si teacher, ah, ladadadadada lagot na si teacher.
<laughs> Pustahan pa tayo. Yes. Pero, ayan nga, Videographer, ang lesson natin dyan, use wisely ang social media.
Oo.
Ilugar po natin.
Yung lugar tsaka yung magalit,
Mahirap. Kailangan meron tayong stress and anger management.
Oo, 'yan, kailangan meron.
Kasi mahirap talaga sa isang iglap mawala lahat ng pinagpaguran nyo po. So ayan mga bata helmet, at comment down below nyo dyan kung ano naman yung masasabi nyo regarding dyan sa statement naman ni Madam Sara Duterte.
Mm.
Pero sana talaga, no, may warning man lang.
May warning.
Oo, nandun na tayo sa tao si ma'am. Lahat naman nagkakamali eh.
Oo.
Pero sana talaga, para maging lesson na to sa kanya at magkaroon talaga ng warning.
Mm, mm.
Kasi iba rin yung impact, lalo na kung yung bata na nakarinig ng ganong mga statement galing sa teacher niya at mahina ang loob ng bata mentally and emotionally, tatamaan yun hanggang paglaki.
Oo. Mm.
May trauma yon.
Mm. May trauma siya sa teacher, may trauma siya sa society.
May trauma yon. Lalo sa bata, may trauma yon.
Oo, ayawan niyang maging guro, ayaw ayaw na niya sa teacher.
Kakaroon niya ng... Hindi, oo, bukod sa teacher, siya mismo sa sarili niya, magkakaroon ng inferiority yon.
Oo.
Ang laki ng impact niya sa psyche. Kaya, watch our ano lang din, yung mga binibitaw nating salita.
Oh, lalo na kung nalait ng husto ng teacher yung ano, yung may particular na bata na talagang pinanggigilan niya.
Oo, bullying din kasi yon. Yes, yes. Bullying din kasi yan. Oo, part din yan.
Pero dapat kasi yan siguro, ah
Siguro dapat ano, alam mo, nagkaroon din ng parang debriefment, medyo gapar, itong mga bata rin na nakakatikim ng ganyan.
Oo.
Guidance, kailangan din ng partnership with the guidance.
Same warning, warning sa teacher, warning din sa mga bata.
And warning sa mga bata. Oh. Ayan mga bata, helmet, stay happy.
And warning din sa school.
And warning sa mga <laughs> parents.
Ah, sa mga parents din.
Yes. So ay mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, helmet din ang buhay keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Alam ko napagalitan ka nun, eh.
Oo.
Naka-squat ka 'no?
Hindi ako pinag-squat. Tinanggalan lang ako ng patilya tsaka pinalabas ako ng classroom malapit dun sa CR. <laughs> Yung madre nga namin eh, pinahabol ko pa eh.
<laughs> Ay, ang galing.
Woo!